Ba't maaga pa ang pasok mo? Ay, maaga trabaho mo? Saan ka naghahakot?
Di po, inuutosan lang po sa amin.
Nautusan ka na?
Opo.
Saan ba ang inyo?
Purok po.
Saan?
Purok
Sa Purok Diyes ka? Eh, nakakaubos ka naman ng balot.
Po, minsan po.
Di ba ikaw yung dating binigyan ko ng 20? Dati.
Sa
Doon. Sa Santa Monica kita na. Naglalakad ka eh, bago pa lang mga alas 6. Hindi mo natanda. Ano yan, pag nagtatrabaho ka, pambaon mo yon? Ha? Anong trabaho ng mga magulang mo?
Sa bahay po si mama.
Ha?
Sa bahay po.
Ang tatay mo?
Tatrabaho po.
Anong trabaho ng tatay mo?
Sa Mid East po.
Saan?
Mid East.
Saan yung Mitis? Kawawa naman yung bata. Nagtitinda pa ng balot. Wala pang benta.
Di po.
Umalis na. Yeah, may bibili. Kawawa naman yung bata. Nagtitinda ng balot para may pambaon.